Maray, mga tugang, na naliwanag ta na ang pagkakaiba kan Bayan Muna saka kan Grupong Bayan. Ngunyan, ang perception, pag nagsabi kan Bayan, ano, kan pangaran na Bayan, Makabayan, kung sisay pa lugod itong ang pig-isip Bayan Muna, Makabayan, Banwaan, iyo lugod ang nami-misinterpretar. Na pigsasabing aktibista, kontra sa gobyerno, illegal, kontra sa ley, o underground. Siguro ini ang masunod na hapot ko sa imo tabi, Aris. Dahil although pirmi kang nahiling sa TV nagpapaliwanag, pero kadakol pa giraray kan nami-misinterpretar ika, ang grupo mo, na ngaya aktibista yan, kung minsan sinasabi pa, makawala.
<laughs> Totoo yan. Nadadangog ta yan pirmi, maski itong mga amigo ta sa media pag nakakauli ako. Kumusta ngaya sa tukad? Katong mga panahon pa ni dipuntong Joel Buena, ang ini-interview, "Kumusta ngaya sa taas?" Sabi ko, "Mahayahay, dahil ang opisina mi ngako nasa third floor kang Barangay Hall kang Del Rosario, kang panahon na yan." Ako maduros-duros, minsan naman po, pirmi kitang tinatamaan ning init. Alagad, yan po ang dai naintindihan kang namamanwaan. Dakul pang dai nakakaintindi kayan na maski po sinasabing mga makawala, sa paninindugan po talagang ititindog so agrangay kang kasaraditan kayan eh. Maski sain umabot, maski pagbawalan kang gobyerno na magboses, maboses ta maboses iyan. Pero po, lehitimong mga organisasyon ini na nirekognisar kang Commission on Election, poon kang magbalik kami 2001, haloy na kaming dinidisqualified so Bayan Muna bilang sarong partido. Alagad, mayo pong mairepresentar na ebidensya ang Armed Forces of the Philippines o kung isay man na gusto kaming ipa-disqualify.
Ano gayo ang dahilan ta gusto kamong ipa-disqualify? Ano ang base ninda? Ano ang rason?
Dipisil po gayod na sabihon, pero ang katotohanan, habo nindang makalaog kami sa laog kang Kongreso, asin duman, direktamente pwede kang magpasar ning batas, pwede kang magpaimbestigar kang mga pasaway na nakatukaw sa gobyerno o mga appointed sa gobyerno, mga ahensya kang gobyerno, imbestigaran iyan, asin magluwas, makalkal itong mga korupsyon, mga mararaot na gibo. Iyan ang kinakatakot kang mga pirang individual na habo kaming patukawon asin magrepresentar sa publiko sa mga anomalyang nangyari sa satuyang gobyerno na ngunyan nagluluwas na po. Ang katotohanan, ang satuyang ibinoboses, maski nagiging delikado ang satuyang buhay, itong boses para sa ikararahay kang publiko. Bako man po yan para sa samuya. Ta kami nagtitios man, naglalapigot kita magmartsa dyan para tawan na nin boses sa mga kasaraditan. Pero iyang pagtios mi pong yan, kapag narirealisar kang publiko na may padudumanan asin tamang direksyon ang samuyang dinadalagan, mas maray na po na magkaigwa ning pagtuyaw sa national government.
Kung ako baga may ng anti-subversion law. Kung ako baga pag ikaw underground, kakadto ko iniipit ka ta may anti-subversion law pa, kung ano-anong kaso ang pigsasangat kontra sa imo, nag-overground ka, naglataw ka na, as in, nagpapartisipar ka na sa demokratikong proseso, di mayo ka, legal na sa imong operasyon, legal na sa imong hiro.
Totoo po yan. Tang samuyang presidente, dati naging underground yan, si Satur Ocampo. Pero kami po na mga nagsurunod sa iya, mga dekada 90 na kami hanggang sa presente ngunyan, nagpuon kami duman sa mga pangmasang organisasyon. Ako, hali ako sa Jovenes Anak Bayan. Nirepresentar ko man ini sa Kamaynilaan na ako ang tagapangulo digdiyo sa probinsya kan Camarines Sur, asin nagrepresentar sa rehiyong Bicol. So mga hobenes nationwide, nagtitiripon yan sa Kamaynilaan, tangarig aramon so mapakatong party list. Nagrerepresentar na kita katong mga kahobenesan digdi sa rehiyong Bicol.
Arog yan si Satur Ocampo, arog yan sakuya na taga-media, aktibo pati. Saka, bako lang aktibo, maray magsurat, kundi pati an Union Obrero kan mga taga-media, kan mga dyaryo, kan mga radyo, kan mga telebisyon, saiyang pigrepresentar kan panahon. Kaya pigtingag siya bilang leader. Pero ang gustong sabihin ko, arog kaini. Ano ang nakaka-attract sa mga medyo idealistic na mga tao, arog ki Satur, arog ki Teddy Casiño niya na hali man yan duman sa samuyang eskwelahan sa UP Los Baños, arog sa imo, na taga Milaor, na sarong ordinaryong taga Milaor, an harong yaon lang sa kataed kan eskwela, na-attract na magin makamasa, magtrabaho, magdepensa, magprotehir kan intereses kan masa.
Ang katotohanan kayan kung ano ta dakul man kita ning tagasunod asin mga nagiging miyembro, itong pagiging totoo. Arog kaning programa mo, ini an Totoo, kinakaipuhan, antabayan. Asin kung may sala man na dinadalagan, may nagtutuyaw man. Ang samuya sana po, kung sa Bayan Muna, may matabangan kang sarong tawo, kinakaistorya yan sa iba. Asin naglalakop itong istorya na bako palan, sala palan itong sinasabi kang iba pang mga grupo na kami mga underground, mga todo leftist asin nagsusuporta sa armed struggle, na sinimbag naman kang mga representante mi sa laog kang Kongreso na kung makakapagluwas kamo ning mga ebidensya laban sa samuya, willing kaming humali duman sa paglahok mi sa eleksyon.
Saka paglaog nindo sa parliamentary struggle, that means pigbutasan nindo si armed struggle.
Dai po kami naging parte katong <laughs> armed struggle. Malamang sa mga dati, so sina Satur Ocampo, naging parte yan, sina Crispin Beltran, naging parte yan. So pagbutas ninda duman sa armas ninda, asin liwat buminali sa eleksyon, sarong positibong bagay na kinakaipuhan irekognisar, irespeto kang satuyang gobyerno. Sa panahon ni Cory, nangyari iyan. Pero sa mga nagsurunod, liwat, kami ngani ngunyan, sinasarampahan bagang kaso. Kung matatandaan, taong 2006, nakulong ako duman sa, ipinakulong ako, di ako nakulong. Ako, ikaklaro ko lang, ipinakulong ako kang Armed Forces of the Philippines, digdi sa rehiyong Bicol, tangarig pumundo ako.
Pag pumundo pag?
Pumundo na magboses laban sa gobyerno.
Eh, ikaw man kaya ika na darling of the press. Nahiling ko ito, one time niya ako, aroaldaw na lang siya ari sa TV. Eh, marin sa mga gwapo. Dai man na ora, o yan mapardahan. Pero ano ang hapot ko? Ano an Bayan Muna? Member ka National Democratic Front?
Dai po, dai po.
Ano ta pag-iinit na gayo? Igwa kong hermano sa Daet, na inarog kayan. Oh, Secretary General man, arog sa imo. Siguro 2, 3 years ago o 4 years ago. Ano ta painit an militar, lalo-lalo na sa mga arog saindo na pigdadangog ko, nagboboses lang kamo na bakong itong dikahon na boses kan mga politiko na puro empty promises, kundi kamo, hali sa puso, hali sa sentimento kan mga kasaraditan.
Aram po nindo, masakit magputik kapag kami ang nagtataram dahil ang mga biktima, iyo ang nagtataram sa samuya. Kung anong itinaram kang biktima, tangarig samuyang iboses sa publiko, liwat, inaatubang niyato lugod ang biktima, maski natatakot sinda, kinakaipuhan eh. Iatubang ta lugod sa biktima, sinda ang magtaram kung anong mga pangyayari. Bako para iluwas ang samuyang mga sadiri na mailikay ang samuyang mga buhay, kundi pagpapatunay sana man na kung ano ang realidad sa satuyang probinsya asin rehiyon, totoo ining nangyayari. Ang pinakahuri itong nangyari kay Rodel Estrellado na taga Albay iyan, pero ginadan duman sa banwaan kang Bato. Nakiaram na ang satuyang DILG, nakiaram na ang DOJ, pinakiaraman na kang NBI, asin kang PNP, nagninigar ang Armed Forces of the Philippines, pero sa mga imbestigasyon nagluluwas na dinukot talaga from Albay, asin dinara sa Bato, mayong firefight na nangyari, si Rodel Estrellado is a legitimate member of Bayan Muna in Albay. And from Sorsogon siya, nakaagom sa Albay, duman namuhay.
Bistado mo siya personalmente?
Di ko siya bistado personally, pero dahil miyembro niyamo siya, itong samuyang kulog kang buot, ano, para hanapan ning hustisya. So, samuyang mga miyembro, maski bako nganing mga miyembro, pag dai nakukua ang hustisya, Ang samuyang buot, magabat, naghahagad ng hustisya, hanggang magsurat kami sa mga DOJ, sa DILG, sinusuratan ang presidente ng Pilipinas, ginigibo po yan tangarig makuha ang hustisya eh.
Nadangog to na ika nga mismo, pero pinaputokan na naman sa Santo Domingo sa inong harong sa Milor. Di ka natakot ka.
Sa samuya pong harong, minsan binadil naman po kami duman. Dikit ng ikawara kang buhay kang sakuyang tugang, panahon na may hilang ang sakuyang ina. Kinaagan, uminili po ako duman asin nag-imbestigar. Duman ko na ako itong realidad na delikado ang <laughs> pagiging buhay aktivista, lalo pa full-time kitang kumikilos digdi, asin kung saan kita abuto ng bagi, mapaturog kita dyan sa kauumahan, duman kita nakikikakan sa mga paraoma.
Realidad.
Makadagos kita duman sa sarong-harong kang mga obrero. Kung anong buhay nindang naistorya, parang nakikipamuhay ka, inaagihan mo naman sa buhay ninda. And second, napagtatangga sa sakuyang buhay, itong nangyari digdi sa CBD terminal, binadilman kami dyan. Ito ang pangadua. Ang pangatulo, itong sinundan ako ng tulong motorsiklo na ang aram ko may pagpupurbar man sa sakuyang buhay. Asin po ang pang-apat, itong iba't ibang kasong isinasampa sa sakuya na idinidismiss na naman.
Pira. Pira.
Ang pinakauri po itong 10 kaso na carnapping, murder, <laughs> mga van po da nga nito eh.
Ano na to? Baka mga auto, motor. <laughs> Ano? Ay, mga auto.
Mga 4 counts of kung ano-ano. Basta 10 siya, murder, carnapping, frustrated murder, malicious mischief. Idinismiss na po yan kang piskalya dahil sa kaputikan lang.
Ano nag-abot sa korte? Piskalya pa lang.
Piskalya pa lang idinismiss na. Medyo nahandal kita kang mga bagay na yan kasi bako lang akong naapektaran. So sa muyang pamilya, so sa muyang buhay, asin ang enterong organisasyon, nagigibo nga ni sa kuya bilang mga leader, lalo na duman sa mga inosenteng mayong kaaraman sa samuyang organisasyon asin nadadamay sana.
Okay. Mga tugang, mapadagos kita dyan. Kadakol pa kami pag-uulayan. From nag-overground siya, nag-parliamentary struggle, nag-attempt at least, ha? Na gusto siyang magpartisipar aktibamente sa pagpadalagyan ng gobyerno as a normal citizen. At yan kung ano nangyari. Araman nato, dito sa programang Ini ang Totoo.